Hello guys, we are going to the falls.
Aba, ganyan lagi ah. Ayan oh, ang daming tao rin pala oh.
Let's go, guys.
Hintayin mo kami. Doon tayo kanina sa taas, dumaan. Mali pala.
Oo, nasa taas na.
Mali palang dinaanan natin.
Where are we going?
Ay mo, mauna ka. Tara, din tayo gagala tayo sa falls para makita mo naman yung falls dito sa Canada.
I thought Pupunta.
Diretso, diretso lang. Tignan mo may mga bahay pa dito oh.
May bahay pa dyan, no? Ha?
May mga bahay pa.
Kaya nga.
Dito meron pa nga dito eh.
Let's go, guys.
Aba, diyan mahirap mag ano diyan, maglakad.
Mahirap ba dan yun?
Oo, mataas yan. Malayo-layo pa yung falls. Oh, huwag kang takbo kasi mamaya hingalin ka. Maglakad ka lang.
And suns check.
Pakita mo naman ang aming kuyang lagi ng seryoso.
Seryoso, wala nang ano, iniisip yung
Papa,
Kabilang mundo.
iniibig. Natin namang falls nila yan dito. Tara, doon pa yung sa unahan. Ayan, oh, maganda na yun doon. Makikita mo na doon. Matatawan mo na sa unahan.
Palunin si di trabaho.
Ayan na, Gab. Ayan na, Gab, yung ano. Yung falls. Ayan na. Ayan dito maganda oh. Yan, yung ganda oh. Sa dulo oh. Yun oh. Mag-ano ka dyan oh. Papadulas ka dyan, bunso oh.
Ah, yan pala yun.
Ah, magpapadulas ka dyan.
Yan na yung pinaka-falls niya.
Meron pa doon sa unahan.
Kala ko naman mahaba.
Mahaba pa yan.
Hindi yung mataas bang
Yung mataas na malakas ang agos.
Ay, hindi. Ganito lang.
Parang ang dumi ng tubig, ano?
Ang dumi talaga yan.
Eh, saan ba kayo naligo?
Doon pa yun sa taas pa niyan.
Ah.
Tara, doon tayo sa taas. Ayan, dito kayo, dito kayo, dito. Makikita mo dito yung may ano, mga view. Dito. May balcony dito eh. Hello. Ang laki ng aso, nakakatakot. Malaki yan oh, malaki yan. Sino? Tara, nakatali naman dyan. Hindi, pa-picture-picture tayo dito oh. Yun. Ang gabong ganda dito oh.
Kaya
Diba, dito siya malapit.
Okay, water check.
Okay, <laughs> water check.
And dog check.
Kasi malalim yan.